Si Tumbling yan, si Tumbling. Napakahilig niyang tumambling sa patio niya, mga katrops. Lalayo ko yung paa ko. Tingnan ko kuma. Tutulan ko ng kuko to eh. Tingin. Tingin. Wala na siyang kuko oh. Wala akong kuko si Mingming oh. Gustong gusto niya lagi sa paa eh. Nandiyan sa paa yan. Kay Tumbling yan. Yan ang gusto niya. Ayan, ganyan. Hindi niya gagalaw. Yung buntot niya. <laughs> Uwi ka na sa inyo. Napit bahay ka na naman eh. Uwi na ikaw. Naambon na oh. Naambon. Uwi na. Tumbling ka, tumbling. Oo, yan. Hilig pa naman pag nasa paa oh. Yan, kukudkod niya yung kuko niya. Pinutulan ko ng kuko yan eh. Sarap ng tulog oh. Sarap buhay oh. Sarap buhay, mga kapitbahay lang kakain yan. Pagkakain yan, sabay takbo na yan. Gigigil ako sa'yo. Gigigil mo ako. Gigil mo akong pusa ka. Uwi ka na sa inyo. Uwi na, uwi na doon. <laughs> Uwi na ikaw inyo. Parang tigre. Parang tigre, uwi na sa inyo. Uwi na dyan sa inyo. Uwi na, dali. Wala akong ibibigay sa'yo eh. Wala akong ibibigay sa'yo ngayon, no? Eh, wala nga eh. Uwi na. Uwi na doon. Dali na, uwi na. Uwi ka na. Dali na. Balik ka na lang mamaya. Dali. Dali na, uwi na, dali. Uwi na doon. Mamaya na lang, mamaya. Talaga napaka baw-baw ng paa ko eh. Diyan ka palagi sa paanan ko. Uwi na. Uwi na doon. Uwi na ikaw, inyo. Uwi ka na sa inyo. Uwi ka na. Uwi na, dali. Gigigil ako sa'yo eh. Hilig mo dyan sa paanan eh. Uwi na doon. Uwi na. Oh, uwi na.